Ayan ang aking table. Bali, regalo yan sa akin ng friend ko dito sa Japan. Na-order niya yan sa online, second hand shop, ganun. Ayan, pero maganda pa rin siya. Okay, so ito na nga. I-assemble na natin. Tapos hinahanap ko yung pangkabit dun sa paa niya, yung mga bolts. Kaso wala talaga. Yun pala, naiiwan ng seller, hindi niya naisama sa pag-deliver. Kaya ayun, kinontak pa namin yung seller. Tapos nag-antay pa ako ng almost 2 weeks bago dumating. Pero nag-order na rin ako sa IKEA. Pero ayun din, halos sabay lang din sila dumating. Nauna lang yung sa seller, tapos kinabukasan. Ito naman yung sa IKEA. Ayan, finally makakabit ko na siya. Tignan nyo naman. Nung una suot ko pang summer. Tapos ayan, nung kinakabit ko na siya, panglamig na yung suot ko. Ayan, sa wakas may lamesa na ako. Nung una kasi dyan lang ako sa sahig naghihiwa, nagpe-prepare ng mga pagkain lulutuin. Nga pala guys, dyan sa IKEA, kapag meron kayong mga missing parts, pwede kayong umorder sa website nila. Free lang yan. Ayan na, finally, may dining table na ako after 3 months ko dito sa Japan. Diyan eh.